Miyembro ng T L P H with the fist crack mula dito kay Edward. And siya rin yung nagsalba kay Domengkite.
Ah.
Tingnan natin kung makakaabot ba doon sa may Lord. Di na makakapag-contest pa. So successfully, masesecure yan ng Aurora sabay diretso pag-secure ng mga lanes nila.
And this is the second Lord na mahahawakan ng Aurora Gaming. At sa kapangyarihan ng isang Moskov ay most likely ay makakakuha sila ng inhibitor turret out of this Lord push. Sa pagsilip natin sa Infinix in-game equipment, no, medyo nagtatank build na ang uh, Lucas ng side ng T L P H, which is KarlTzy.
Oo.
Mukhang alam niya na hindi pwedeng full damage ang Lucas dito.
Yeah, kasi alam niya, kayang-kaya siya patay ng uh, Moskov. Definitely cartable din yung kanya, kanyang hero. So, habang kinakite siya, might as well deal some uh, bit of damage with the Blade of Armor para hindi ganun ka, ka-dominating yung uh, stance dito ni uh, Domengkite. Kasi mararamdaman ni, ni, din ni Domengkite habang tinitira niya yung Lucas na masakit din siya. Kasi babalik sa kanya yung damage niya.
Oh, and uh, hindi rin kasi advisable na mag-build na maraming H P dito, no, considering na ang Trinity dito build ng isang uh, Moskov ay talagang bumabakat sa mga high H P targets.
Yep.
Kaya naman for T L P H, isang depensang malala na naman. Kompleto pa naman ang kanilang mga inhibitor turret, pero mukhang kailangan nilang magbigay ng at least isa with the way the waves is controlled by Aurora Gaming.
Oh, tsaka kailangan dito maging prepared din sila doon sa follow-up na suntok from uh, from Edward kasi parang laging uh, mas nasiselyuhan. So uh, yung kit naman dito ng uh, dalawang team ay uh, saktong-sakto lang din for a team fight pero may immortality na dito si Rene J.
Oo, mukhang papasok naman ang mid lane na kaliwa ng konti o na kanan ng Lord. Kaya naman ma magiging kalmado ang pagdepensa dito ng T L P H. Not much aggression na nagmumula dito sa Aurora Gaming. Mukhang susubukan po nilang pumiso pa ng isa. Pero medyo may pagkadelikado na itong parte na ito para sa Aurora Gaming.
Yeah, may, may... Oy!
Okay, sumakto, ginamit yung flicker. Hindi na makakatakas dito si Yue. Habang si Domengkite naman, makakapag-dash away. Makakapasok din si James sa Weather Recall, pero makapatay na siya dito ni Oheb.
Ooh!
This is it! Habang si Demon Kite hinahabol si Oheb, nag-quad shadow pa nga. KarlTzy hinahanap si Rene J.
Oheb!
Pero si Oheb dito, makukuha pa rin nila si Rene J. Double kill para sa kanya.
Hoy!
May iwan na rin dito si Edward. Na-shutdown na rin dito si Demon Kite. So four players down sa side ng Aurora at biglang bumaliktad. Yun ang nangyayari sa ating mapa.
Kaya ba? Endable ba? Si Yue lang yung mag spawn in ten seconds.
Oo.
Medyo malayo pa si Domengkite.
Oh no! Oh no! Five seconds para dito kay Yue. Edward, ano ang gagawin ni Mister Consistent para patagalin ang depensang ito?
Sobrang bilis na pagpasok nila.
J P!
Tapos dito nakapag-immune na nga si Edward. Dumating na si Yue. Hindi makakapasok. Halos wala buhay mga players din ng T L P H. Ito na ba yun? Yung pagbawi ng Aurora, ginamit na rin yung Winter Crown!
Oh!
Oh!
Doming!
Sakto!
Doming!
Spear of Destruction! Hello, bumulaga sa harap!
Doming!
Kaya ba ng damage ng Aurora? Bumili pa ng Immortality? Pero hindi na makakatakas pa! Unstoppable! Para dito kay Oheb!
Naging two for two yung trade pero kailangan mag-back. Nakakita tayo ng minions kahapon.
Yaminion!
Di pa bawiin.
Papawin pa ba ni Edward? May lalabas ba na minions? Kalahati na yung buhay ng base!
At ang sigaw na laban ngayon, Minions yata, pero makakatakas, makakauwi, dalawang minion yata, ma dedepensahan dito na T L P H.
Abot ba?
Sakto merong Lord sa lahat na nanonood. Hingang malalim dahil mahaba pa ang laban na to.
May Lord Reset muna na magaganap. Kamunti ka na, kahapon nakita nating nalaglag ang Omega sa Minions pero hindi mangyayari yun ngayon sa ating game number one.
Ah!
Si Sanford ang hahawak. Demon Kite nakaharap ng isa. KarlTzy low H P na. Walang immortality na available. Makakatakas nga ba?
Ay!
Piso!
Tapos babalik, si Rene J dito mabibitbit. Pero ginamit na rin dito yung uh, Raging Sandstorm para mas mapalayo si Sanford.
Coming, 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 coming!
Ito pala yung bait nila. Nagamit na yung Spirit Destruction. By the way, si Sanford nandun pa rin sa may batalikod. Demon kahit makakasecure na din!
Oh!
Kamunti ka na makita nila si KarlTzy.
Oh!
Grabe yung pag-check ng mga bush. Chinecheck lahat ng mga pwesto at si Sanji nakita na rin nila. So Aurora ngayon, perfect opportunity to take this Lord.
And this might just be a free Lord. Hindi na napapalag ang T L P H with a four v five disadvantage. Kaya naman Aurora Gaming na naman ang makakakuha ng ating third Lord of the game. Hindi man ito yung Evolved Lord, ay napakasakit pa rin ng lalabas na upcoming Lord.
<laughs> Sobrang dami nangyari, Omi.
Saan ka magsisimula? <laughs>
Kahit ako nanonood lang, kahit ako nanonood lang, hindi ako makahinga. And lalo na yung mga nanonood sa audience, sa mga bahay, pati na rin yung mga international teams.
O, isip,
Nako.
Welcome to Philippines!
isipin mo laban pa lang ito na magiging top seed. Paano pa kaya pa nag-playoffs kung saan sobrang mas gumagaling yung mga teams?
Oo. Hindi pa playoffs mode to eh. Ito yung nag, yung nagtinitimpla pa nga nila yung paparating. Pero paparating na rin yung Lord doon sa may bandang itaas. Apat na magdedepensa para sa T L P H sa may bandang baba. Pero wala na rin ang kanilang inhibitor turret. Yung Lord ay tutunawin na ni Oheb. Mid lane ata ang punteriya ng Aurora Gaming.
Rene J, Rene J.
Wala pang surprise engage. Pero si Rene J ha, nasa gilid. Flicker is available para sa Hitman.
Okay, na-depensa na rin ng T L P H dito. Game extended pero may minion wave na naman para dito sa side ng Aurora.
Yeah, may dalawang Lord Wave pa sila dito sa top and bot. Pwedeng pwede nila pagsabayin, pero mukhang re-relax na lang Aurora. Baka gusto nilang hintayin yung mga immortality uh, cooldowns sa kanilang mga heroes kasi medyo risky rin naman. Pero,
Lord. And this might just be the last Lord of the game. Let's be honest, halos lahat ng mga Evolved Lord, kung sino mang makakuha, ay uh, siyang nananalo ng larong ito. At mukhang mauuna sa pwesto ang kupunan ng Aurora Gaming.
oo. Yep, malaking uh, advantage siya kung sino man makakuha kasi again, butas na yung kanilang mga base. Once na lumabas yung Lord, malaki yung impact sa base defense and sa base push. Medyo malaki lang yung kalamangan if Aurora makakuha since dalawang side lane yung butas uh, sa T L P H. But ang uh, nakakatakot kasi dito, pag nakuha, parang ano na eh, parang that's it eh.
Oo.
Oo, pwede na diretso yun eh. Mataas yung chance na uh, mananalo din sa team fight. Uh, pero na-reveal na si Sanford ay nandun sa may top lane. Pero makikita natin meron magpag-poke. Itutuloy ba nila Lord? Hindi, i-reset nila parang hero yung call habang si J P makakalahati yung buhay. Rene J medyo masasaktan lang din. So ganun kataas yung respeto ng dalawang team sa isa't isa kasi magdi-disengage muna sila.
Oo. Re
Walang gustong gumamit ng battle spell.
True. And reset lang ng reset. And in fact, feeling ko alam kasi ng Aurora Gaming na hindi nila kailangan mag-all-in agad. Considering na habang tumatagal ang larong ito, ay tutulak ng tutulak ang kanilang mga minion waves.
Yep.
Hinahanap nila ang perfect na opportunity para i-burst ang Lord na ito.
Ito na yata yun ha. So uh, para magsasecure muna ng purple buff dito si KarlTzy, si J P magbibigay lang ng vision. Habang yung Lord twenty K na lang yung H P. Aabot ba mga players dito na T L P H yung makukuha na ng Aurora? Kanina napunta, it's gonna be Renejay para masecure yung objective na yan.
Oh!
At Makikita natin si Yue magiging target. May iwan niya rin si KarlTzy.
Domeng!
Nawala immortality si Sanji kaya napatay na rin. Si Demonkite na rin ay mapatay. Demonkite nandun sa may likod. Habang may sariling laban yung dalawang players dito sa may side ng Orange Buff.
Carl!
Demonkite! Makukuha dito ni KarlTzy!
Si Yue naman ata makakapag-dash pero si J P makakalapit din.
Oh!
Immortality, nakabili pa si Renejay, may imo din naman.
Yue!
Makakapag-regen pero nandiyan na yung flashlight.
Yue!
Papakita na si J P. Kaya naman tatlo ang mawawala para sa T L P H. At ang nakakuha pa nga ng Lord ay Aurora Gaming.
Oh my goodness!
four three eleven para dito kay Yue. Lahat ng mga pwede bit-bitin, binitbit na niya.
Ito talaga yung totoong ilaw ng Aurora! Yung liwanag ni U F, flashlight yung T L P H. Ang ganda na eh! Ang ganda na nung pasok ni KarlTzy. Patay nila si, Dom, si uh, Domengkite. Pero may isa pang carry ang Aurora!
Tingnan natin kung madedepensahan ba na T L P H dito. Meron namang immortality si Sanford. Pilit na nililiko yung Lord. Pero papasok na si Oheb.
Oheb.
Nakakatakas pa rin. Habang mga players ng Aurora pipilitin na targetin si Oheb.
Five seconds.
Oh, Yue, Yue!
Kalahati na lang yung buhay ng Lord. Kakayanin ba ng cavalry habang si Sanford ay bibigay na.
Sanji!
Ito na yung Lord pero buhay na si Sanji. Nako! Nako! Para mababaliktad na naman yata mawala na immortality si Edward.
Woo!
Ginamit na yung Winter Crown. Nandito na rin yung Spear of Destruction pero hindi tatama!
Domeng! Oh! Oh!
Hindi tumama yung Spear of Destruction! Endable na sana kung tumama lang yun!
At kita natin ngayon, kapit pa rin or pumapasok pa rin sa butas ng karayom, kakaibang depensa ang pinapakita dito ng T L P H.
Hindi lang sila yung nakakapit.
It's expected.
Dikit na dikit eh, no? Pero ito, ah, pwedeng i-rush to ng uh, T L P H if magpakita yung uh, Moskov sa may taas. So, kailangan i-cover ng Aurora yung mga mid bushes. Kailangan nila i-secure na sila yung makakakuha ng clear dito sa may middle lane. And grabe, ang lalim, ang lalim ng ano, ang lalim ng Aurora.
Grabing kalugihan na nga eh para sa T L P H at this point. Tatlong inhibitor turrets ang kanilang... Uh, actually, wala na silang hawak na inhibitor turrets.
Wala na, base na lang.
Aurora Gaming ngayon ay pwedeng patagalin lamang ang Lord Dance hanggat kailangan na talaga dumepensa ng T L P H. In fact, nandiyan pa nga ang uh, Moskov para mag-provide ng global map pressure. Pero mukhang hindi na susugal ang Aurora Gaming dito. Nandito na rin si Domengkite sa Lord Take na ito.
Feeling ko for uh, T L P H, uh, kung gusto nilang uh, makabig tong uh, laban na talagang kailangan nila makuha yung Lord kasi wala na kasi silang mga inhibitor turret. Hopa!
Oh.
Papasok! Sino matadala nila? Matatarget na ba talaga nila? Para may sagot na kuya sa uh, Raging Sandstorm para niya kay Danny J. Habang si KarlTzy halos wala na buhay, liliko lang muna.
Carl?
Dedepensahan yung kanya ka-baby cakes. Kaya si Renejay nakuha na. At makikita natin dito nagpagamit na nga Demonkite.
Domeng!
Mapapili na immortality pero double kill para dito kay Oheb.
Si Yue naman ata magiging chance ng Aurora pero isa na rin ang nawala. Si Edward ay bumagsak na. Kailangan dumepensa ng mga ibang miyembro ng T L P H. Pero mukhang ang call nila dito ay bakit pa maglo-Lord? Susubukan na ata nilang mag-end.
Oo, pero para susubukan din yata ni Demonkite. Ah. Base race ba to?
Paunahan!
Pero nagkaroon ng minion wave. Okay na dito si Yue para dumepensa sa Aurora. Tapos nandun naman si Sanford sa may bandang taas or sa base nila para talagang depensahan din yung kanilang base.
Oh, Demon Kite, Demon Kite!
Si Demonkite ay nandito pa rin. Laban sa isang glue habang nandito naman ang T L P H. So parang hindi na yata kakayanin na depensa dito ng Aurora dahil mauubos na ang buhay ng base. Biglang baliktad. T L P H, game number one.
Sobrang lapit.